D X D C Radyoman Report.
Nakaplastada na ang security template para sa tanang mga aktibidad sa Pasko Fiesta twenty twenty-three sa syudad sa Davao nga nagsugod kagabii Nobyembre twenty-eight sa Dan-ag Davao ug pag-abli sa Pasko hangtod na kini sa Disyembre thirty-one, Paghinugyaw sugat sa Bag-ong Tuig. Sa interview sa D X D C R M N Davao kang Angel Sumagaysay, Public Safety and Security Office kun P S S O Chief, thirty-three thousand six hundred seventy-two ka Integrated Security and Safety Personnel ang i-deploy sa syudad sa month-long nga aktibidad ug kalingawan para sa Kapaskuhan. Gimanduan niini ang Davao City Police Office ug Task Force Davao nga i-intensify ang visibility sa entero syudad. Gihangyo usab ang publiko nga mutuman sa mga guidelines para sa safety ug security aron walay aberya sa ilang pagsalmot sa mga aktibidad.
I-assist dapat nato katong mga dedicated sa ilahang mga ah, routine nga mga tasking and uh, diri lang ta mag-consider ang other personnel siguro kung tasking nila is for the security of the events, dito lang, no? Ah, nonetheless, no, halos uh, separate naman ang mga ah, dedicated ah, mga personnel for Pasko Fiesta o katong sa mga routine, no? Dili dapat ma-compromise ang mga routine na ah, jobs.
Bawal ang pagpanigarilyo o pag-inom sa mga pampublikong lugar, pagkalat og pagdalag backpacks, dagkong mga bags, armas, sharp objects ug pag-bomb joke. Gitinguha sa P S S O nga zero incident ang syudad sa selebrasyon sa Pasko ug Bag-ong Tuig. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ginita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.